Hilaw na pansit-pansitan. Masarap! Hello ka Mami, pansit-pansitan naman ang ating kakainin ngayon. Kung hindi po kayo familiar dito, ito ay uh, mas kilala bilang isang damo. Ayan, ako rin po noon, akala ko damo lang ito. Dito ko lang sa Thailand uh, nakita na kinakain pala. And lately, may mga uh, Filipino vlogger na napapanood ako na niluluto nga ito with uh, sardinas, ganyan, ginigisa nila. So first time ko po itong matitikman at tingnan natin kung ano naman ang lasa. Meron na ako ditong ibinlanch dahil nagtanong ako sa ating mga uh, followers kung ano yung ginagawa nyo dito. At blanch nga daw po, yung iba ay ginigisa, yung iba ay ginagataan. So ganyan po siya, half cook lang. Mabango siya. Amoy mga uh, talbos ng kamote, pero meron siyang iba pang iba pang amoy. So meron po akong nilagay na bagoong, sibuyas at kamatis, Ilocano style. At meron tayong katuray. Ayan. Katuray na naging purple, pero pula o pink na katuray po ito. Ito yung bulaklak niya, papakita ko sa inyo. Ganyan po siya mga kaumami. Marami na namang bumuka. Ayan, ganyan po yung ating pulang katuray. Ayan, so itinanim ko po yan ilang buwan pa lang, mga six to seven months at napakaganda na niya. First bloom po niya ito kahapon. Tikman natin kung kamusta naman yung bulaklak ng sarili nating tanim. Inihaw na talong, yung bilog na talong. And of course, buro. Ayan, mga Ilocano na mahilig sa buro. And tinapa, yung ating homemade na tinapa na maraming natuwa sa recipe na isinare ko. Panoorin niyo po kung gusto nyong gumawa ng homemade na tinapa, homemade na buro. Uh, i-scroll niyo lang po sa ating mga recent uploads. May kalamansi pa pala tayo. Ayan. Para hindi naman maalat. At susubukan natin kainin yung ating pansit-pansitan with buro. Pero gusto kong tikman muna siya na walang ibang halong ano, para malaman ko kung ano naman yung lasa niya. Mm. Para siyang talbos ng kamote at kulitis. Ano nga sa Tagalog yung kalkalunay? Kulitis in Ilocano. Yung spinach, yung may tinik. Ano po ang tawag niyo doon? Basta yung parang spinach. Local na spinach. Ganun po yung lasa niya na may pagkatalbos ng kamote. Ang sarap. Na mayroong ibang, mayroong konting parang ibang amoy na parang minty. Parang mga mint leaf. Yung may kaunting ganun yung amoy niya. Mm. Masarap. <laughs> Nakakatuwa. Pag, pag may mga nakikita talaga ako na kinakain natin mga Pinoy, gustong-gusto ko rin sinusubukan. Kahit hindi ko pa nasusubukan nung nandyan pa ako sa Pilipinas. Ganun din sa mga pagkain Thai. Masarap subukan yung mga hindi pa natin nasusubukan before para hindi tayo na-curious, di ba? Para alam natin. Mm.
<laughs> With buro, parang hindi siya masyadong match. Siguro naninibago lang ako kasi first time ko matikman. Pero pwede. Pwede. Pero mas bet ko yung sibuyas, ah, kamatis at bagoong. Hmm. Crunchy-crunchy po siya. Mm-mm. Sa mga hindi familiar dito, ganyan po ang itsura niya. Malambot. Mm. Napakalambot niya. Malambot pa sa talbos ng kamote. Tikman naman natin yung ating katuray na napakasarap with buro. Katuray na naging blue. Mm. Sarap. Ganun siguro yung mga pagkain na hindi natin sanay kinakain, maninibago ka sa lasa. So, nanibago po ako sa mm, pansit-pansitan na ipinartner sa ating buro. Pag lagi na sigurong tinitikman, siguro magiging masarap din siya. <laughs> Sarap po ng ating tinapa. Kung hindi nyo pa po napanood, panoorin nyo mga kaumami sa aking mga recent uploads. How to make smoked tinapa at home. Napakadali lang. Hmm. Inihaw na talong. Hmm. Feeling ko kulang yung ating bagoong. Matabang. Hmm. Pero carry lang dahil maalat yung ating buro. Medyo maalat na napakaasim. Hmm. Masarap itong ating pansit. Pansitan. Pansit, pansitan. Hmm. Alam ko na. Para siyang pakpako. Yung pako natin. Hmm. Parang ganun. Na merong bango-bango. Ang sarap with sibuyas and kamatis. Try nyo mga kaamami. Kung may mga damo-damo kayo dyan, huwag nyo na pong tabasin. Subukan nyo na lang iulam. Siguro masarap ito sa munggo. Sino po ang naghahalo nito sa munggo? Paki-comment po para masubukan ko dahil paborito natin ang munggo. Mm. The best. Diba? Meron na naman tayong nasubukan at nagustuhan na isang klase ng damo. Mm.
So sa mga mahilig mag-comment na kung ano-ano daw ang kinakain namin dito sa Thailand, <laughs> tayo din po. Parehas lang, same-same lang. Lalo na sa aming mga Ilocano na mahilig sa gulay. Hmm. Nagkataon lang na mahilig silang kumain ng hilaw. Dahil culture na po nila yon. And speaking of hilaw, subukan nga natin ng hilaw, baka pwede. Subukan natin. Hindi naman siguro tayo matitegi. I think mas ma... ano yung flavor niya, mas matapang. Mm, kapag hilaw, matabang. Walang flavor. Mas masarap yung luto. Blanch. Pero super, ano lang po ito. Super saglit ko lang binlanch. Parang isinawsaw ko lang sa kumukulong tubig. Kaya lang, pag na-blanch kasi, parang lumalabas yung flavor niya, yung amoy niya, kaya mas masarap. Mm. Sarap lahat. Siguro pwede rin po itong igataan. Paki-comment po sa mga expert. Mm. Sa pagluluto at pagkain nito. Yung mga iba't ibang luto dahil gusto ko pang bumili ulit. <laughs> Mura lang siya. Nabili ko lang ng twenty baht. Isang supot na, ang dami. Binigay nung lola lahat sa akin. Mm. Purple nga nakaturay. Kinulang yung bagoong natin. Hindi ko na idala yung bote. <laughs> Ang sarap. Ang bagoong po dito sa Thailand, lagi kong sinasabi, hindi po maalat. Mm. Kaya wag po kayong mag-alala kung lagi kaming nagbabagoong. Kung ikupong, kung ikukumpara mo yung alat ng bagoong dito at bagoong natin, doble po o triple yung alat ng bagoong natin dyan. Kaya mas maalat po sa atin. Mm. Taob na naman ang kaldero ng buro.
Ubos na oh. Ang galing. Galing natin. Nakaubos na naman tayo ng damo. Mm. Mm. <laughs> Pag ganito ang ulam, hindi nakakabahala kung marami kang makain. Basta less lang sa kanin. Gusto kong i-try ulit. Hilaw na pansit-pansitan. Ito po ay hindi ko alam kung kinakain dito ng hilaw. Gusto ko lang subukan sa mga uh, first time na makanood sa aking mga video. <laughs> Hindi ko po sigurado kung kinakain ito ng hilaw dito sa Thailand. Gusto ko lang subukan. At masarap. Mm. For me, dahil sanay na tayo sa mga hilaw-hilaw. Pero mas masarap ng luto. <laughs> Kinulang ang ating kanin. Kaya magpapak na lang tayo. Yung buro po pala natin ay spicy. Pero very light lang. Hmm. Naubos natin. Naubos ang kanin. Pero kanin pa rin naman yung ating buro. <laughs> Kanin pa rin ang sausawan. Meron pa akong uulamin tinapa mamayang lunch. <laughs> Dahil di natin naubos. Mm. Diba? <laughs> So ayan mga kaumami, baka isa kayo sa hindi pa nakaka-try o hindi pa familiar dito sa pansit-pansitan. Na katulad kong first time, subukan nyo na rin. Magugustuhan nyo kung mahilig po kayo sa gulay na katulad ko. Magugustuhan nyo sigurado. And maraming salamat sa mga nag-comment nung ipinost ko ang picture nito at nagtanong ako kung anong mga luto ang pwedeng gawin. At marami nga pong nagsabi na ensalada. So ensalada yung una kong sinubukan. At sa mga iba pang mga nag-comment, susubukan ko rin sa susunod. Kung nagustuhan nyo pong video, please share. Ayan, baka ikaw naman ang susunod na mapili natin na mapadalhan ng maagang pamasko. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta. Ayan, thank you for watching. Bye!